Hi guys! Welcome to my life! For today's video ay papasyal tayo sa isang fish pond. Dito malapit kung saan kami nagpagawa ng tangkalan. Bago nga makapunta dun guys, ay tatawid ka muna sa isang tulay.
Pag ikaw moagi dira, mabali kita.
So ganito siya kaliit guys, para dun makapunta sa fish pond. Ito naman guys is yung sapa na para siyang boundary ng mga fish ponds. So kapag ka high tide, lalaki yan siya dyan guys. Yan naman yung itsura niya guys kapag ka low tide. Located lang pala to guys dito sa Makilas, Ipil, Zamboanga, Cebu guys. Ito na yung fish pond guys na pinuntahan namin. So kung napapansin niyo po, madami siyang mga puno dyan. Dahil di na nga din pinaputol nung may-ari ng fish pond guys. May mga fish pond naman guys is pinuputol nila yung mga puno para malinis. Pero depende naman din yan siya sa kung sino yung may-ari guys. Sa kabilang side naman guys, madami yan siya dyan ang mga mangroves. Minsan dyan kami din kumukuha ng mga tuway or mga shells. Kapag ka naglalakad ka nga dito guys, eh, sobrang lamig siya kasi madami siyang mga puno. Tapos maganda yung view ng lugar. So actually nga guys, itong fish pond na to is talagang mga mangroves talaga siya. So ginawa nga siyang fish pond nung may-ari dito. Kaya may mga puno pa siya guys. At isang beses pa lang sila nakapag-harvest dito.
Kanag talas eh.
Yung ito naman guys, yung tawag niyan sa amin is talas. Ang talas naman guys, ito yung butas kung saan may nag-flow ng tubig from sa fish pond going sa isang side. Ang cause naman yan guys is dahil sa mga crabs din. Ang ginagawa dyan guys is isisil yung butas talaga para wala ng uh, flow ng tubig papuntang labas. And dyan din kasi magkukos guys para mabuwang or para masira yung daanan or mga boundary ng mga fish ponds. So talagang iniiwasan din yan guys para yun nga hindi siya mabuwang. And ito naman guys, ang tawag sa amin is trampahan. So ito yung nagkocontrol ng tubig. Or kapag ka mag-harvest na or need na palabasan ng tubig or pasukan ng tubig ang fish pond, so yan siya, i-open yan siya.
Dito naman guys is papuntahin siya ng dagat. Gusto sana namin pumunta doon kasi sabi nga daw ni Kuya is um, sobrang putik dyan. So di na lang kami pumunta. So ang ginawa namin is inikot na lang namin yung fish pond.
Daghan silang talas oh.
Ito naman yung guys, yung view dito. Nung nakita nga namin is sobrang ganda nga siyang tingnan guys. Ito nga daw before guys is sobrang malaking fish pond to siya. Pero nung di na siya na-manage ng may-ari, yun nga nagkaroon ng madaming mangroves, so di siya naalagaan.
Wala. Lock up. Wala.
Then after nga ng ilang years, at yun nag-decide yung may-ari na gawan siya ng fish pond.
Hmm?
So ganito na siya kalaki ulit.
Dili tayo start.
At sa paglakad-lakad nga namin guys, ay may nakita na kaming lumot dito banda. Yan yung kinakain ng mga bangus dito.
Na kuwang na ba?
And mas dumami pa nga guys dito yung lumot. Sa ibang mga fish pond naman guys is nag-feed sila or nag-feeding. So dito guys, hindi na. Yung lumot na yung kinakain ng mga bangus. Sa malapitan guys, ito nga yung itsura ng mga lumot. So kung napapansin niyo po, sobrang ganda nilang tingnan. Ang kagandahan naman sa fish pond dito guys is hindi na sila uh, nag-aabono para dumami yung lumot. Doon kasi sa amin guys, need mo talaga siyang abonuhan para dumami yung lumot.
So hot. Hey vlog, this is the day that the Lord has come.
Hey, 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 it's a beautiful day.
This is the day. This is the day.
<laughs>
Parang so hot na. It's the walking, it's very, it's very Very long, long distance call.
Lumot.
Dito naman din banda guys ay may nakita kaming mga lablab. Ito naman din yung isa sa mga kinakain din ng mga bangus. Ang lablab guys, ito yung partly um, lumot, partly plankton.
Wala ni alimango diri kol.
Ito din yung maganda sa mga bangus. So kung walang lumot, pwede naman din tong mga lablab guys. Kasi natural food to siya guys ng mga bangus. Yan yung itsura guys, yung tinatawag natin na lablab. Nakaka-amaze siyang tingnan guys kasi sobrang dami.
<laughs> Gabaga dito.
Dito naman sa unahan guys is may mga nipa. Ito yung ginagawang atop or bubong sa mga bahay guys. Then pumunta kami sa may sapa guys kung saan sila kumuha ng buhangin para sa pagpagawa ng tangkalan guys. So malapit lang din to siya guys sa fish pond. Ito na yung sapa guys kung saan sila kumukuha ng buhangin doon sa ginawang tangkalan namin guys.
Diri na mo tikuha.
And after namin nga dun guys ay bumalik na kami dun sa fish pond.
Wala pa kapuyo diri. Nice na akong diri oh. Butang kag duyan diri oh. Malog siya. Makita gid din.
And pagka-uwi nga namin guys ay may nakita pa kaming eagle. So yan guys, uh, naghanap yan siya ng bangus. Minsan nakakakuha yan siya sa fish pond. At dito na nagtatapos ang ating video guys. So kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag kalimutan mag-subscribe, like, and click the notification bell para ma-update ka sa mga new uploads natin.